Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Rurok ng tagumpay ang pangarap sa buhay. Mga taong pagpupunyagi ang araw-araw na gawi. Nais liparin, panaginip ay habulin, mahawakan ang makamundong paraiso, nagkukumahog ng walang biro. Sino ang mas mataas? Sino ang pinakatanyag? Sa mundong ginagalawan, marami ang nagnanais na mapalakpakan. Nakakalungkot mang isipin, ngunit totoo rin. Bawat isa sa atin may ganito ring nakatagong mithiin. Anong kataasan man ang ating narating, ang Panginoon pantay-pantay pa rin ang pagtingin. Walang tinatangi, walang pinipili. Kanyang pagmamahal ay para sa lahat, walang pasubali. Kaya kung iniisip na sa mundo ikaw ay nahuhuli, sa puso ng may kapal may puwang kang inaari, sapagkat kanyang pag-ibig sa'yo ay kay sidhi. Hindi nararapat kahabagan ng sarili, kung sa sukatan ng daigdig, tila ba ikaw ay sawi. Sa'yo'y may nakatingin, may matamis na sasabihin, sumpang ika'y mamahalin, kailan may nakaukit sa kanyang damdamin. Bagamat minsay nalilimutan na ang Diyos ay naghihintay ng tao sa pagkakalibang dito sa lupang ibabaw, hindi sasala, darating din ang araw, nilalang na umaayaw, babalik din sa yakap ng may kapal. Ang awit na sinasambit ay dalangin ng kababaan. Pagpalain kami't kahabagan, kami Panginooy iyong kaawaan. Kami ay nahibang sa aliw ng kamunduhan, sumayaw sa mga hangal na tugtugin, sumunod sa liko-likong landasin. Kaya kami nasadlak sa putik ng kahinaan, karumihan ng kasalanan aming naranasan. Kami ngayo'y nagbabalik sa kaligtasan mong iniaalay, upang kami ngayo'y lumasap ng bagong buhay.
Hindi mo kami hinatulan, di pinagbayad sa nagawang kasamaan. Bugtong mong anak ibinigay bilang katubusang alay. Mga nakasanlang kaluluwa sa sala, muling kinuha at pinalaya, upang mabatid ng madla ang iyong kalooban at pagliligtas sa tanan. Kaya tayo ngayo'y umaawit ng papuri, dakilang awitin sa tunay na hari. Dalisay niyang pagmamahal, inihahayag, inuusal ng mga labing nakatikim ng kabutihang hindi napapagal. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.